Magandang araw mga kabukid. Ngayong araw, itatanim na natin yung patola saka yung talong natin. So nung nakaraan, natapos na nila yung pagtataniman. Kaya ito, magtatanim na tayo. O tara, samahan nyo kami. So ito yung mga ano, ito yung sa patola natin. Ayan. Na, tapos na. Nabutasan na. May hose na rin. Sa kabila. Ayan, nabutasan na. Tapos yung ano, may pagitan. Ayan, isa-isa, may pagitan lang. Para sa susunod na tanim na yun. Tapos, ito na yung punla natin sa patola. Ayan. Pagkatapos natin tanim yung patola, ito na naman tayo sa talong. Ito naman yung punla ng talong. Ito naman yung taniman ng talong. So, yun na lang ang kulang. Itong isang butas na to. Ayan. Bubutasan na lang yan hanggang doon sa dulo. Tapos tapos na. Taniman na. Kaso nga lang, kagaya ng nakaraan, ito na naman. Babadya na naman. Ayan na. Makulimlim na. <laughs>
Tama-tama yan para sariwa yung lupa. Buhay agad.
Pero kung ganyan lang makulimlim, okay na yan eh. Mamayang hapon na siya umulan. Ito yung pagbubutas ng plastic mulch.
Hirap hanapin yung butas nito.
Ah, wala yung butas. Dapat nakatapat sa butas eh. Yan.
Alternate. Yes.
Yan. Kasi may butas pa rito isa yan eh. Yan.
Dapat nga ito, bubutasan ng konti para hindi nasasayang yung ano eh.
Tubig eh, no?
Kung gumawa kami minsan dito ni Roman eh, talong eh. Bago namin tinakpan, may hose na eh.
Ah, ganun.
Oh, ginawa na, may ginawa kami dati ni Ron eh. Yung pag ano, sandali na lang yun, sa, nata, na, ano naman yung ano eh.
Pwede nga, no? Dapat pala may butas din para kasi naiipon din nga pala, no?
Oo, sa, eh, tulad yun, nasasayang yung ano, natatapon yung ano.
Natatapon lang, no?
Bubutasan yung gano'n na, konti lang.
Kahit mga gadali, gadaliri lang eh, no?
Oo. Ay, tulad yun, nasasayang yung tubig. Eh. Napupunta.
Tumatapon lang eh. Oo nga, no? Pwede rin nga naman.
Imbis na napupunta sa lupa, lumalabas na tulad nito, nasa labas.
Lumalabas.
Wala sa ugat.
Oh, kasi may pagitan nga pala isa eh, no?
So ito na yung huling plat na lalagyan ng butas. Ayan. Pag nalagyan yan, dire-diretso na tanim. Tanim na tayo doon ng patola. Tanim tayo dito ng talong. Ginagawa mo, Kuya Arman?
Tatanggal dito sa tray. Lalagyan natin isa-isa dito para mabilis yung pagtanim.
Kuya Arman yung tagalagay. Dito, si Kuya Budoy yung tagatanim. Ayan, nakatapos na tayo sa patola. Sunod na yung talong. Ang lupa niyan? Ngayon na rin ba lupa?
Pwede rin. Kung aabutin. Pero konting lupa lang yan. Mas maganda nga lagay ng lupa niya pag umangat na.
Tawag mo na ngayon. Ah, kasi baka malubog lang yung ano, no?
Hmm. Yung nakaangat na ng ano,
Kahit sa isang araw na yung lupa, no? Calcium, isang linggo pa eh, no?
ending. Dapat nga ito bago mabu uh, yung ano, para sabay ano na yan, yung lupa muna bago tanim.
Ah, ganun.
Para pagtabon mo ng ano, diretso na.
Diretso na.
Pero yan, kukunti lang naman lalagyan ng lupa niyan. Eh, maliit lang yung ano.
Ah, kaya ni Kuya Arman yan.
Saka hindi naman na ano, hindi tulad yung doon sa amin, dinidilig namin na tatapon yung tubig. Eh dito, bagsak lang, oh.
Bagsak lang talaga eh, no?
Hindi gaano na ano yung ano.
Mano-mano kasi. <laughs>
Pagdilig doon, yung lalo na yung iba nag ano, layo-layo, susumbitin na gano'n, no? <laughs> Eh, ay, walang kwentang dilig din. Parang umaambon lang eh.
Ano yan niya?
Talong. Talong naman tayo, talong.
Ganun pa rin. Isang tagalagay, isang tagatanim.
Yung lupa nila, oh.
Ano? Ano yan?
Yung parang kusot. <laughs> Kukudos talaga yan. Kukudas. Yung walang halo. Oo.
Puro.
Puro.
So, yan. Ewan ko kung makikita nyo. Maambon na naman. Dalhin natin to. Ayan, hindi naman siya malalaglag kahit ganyan mo siya dalhin. Ayan, talagang kapit na kapit sila. Ayan. Ayan, hindi mo basta-basta malalaglag. Yan, pagtatanim na yan, uh, hindi pa dyan natatapos yan. Maglalagay pa ng lupa, tapos maglalagay pa ng tulos. Ayan. Kaya hindi pa hindi kakayanin ngayong araw na to yan.
Marami pang mangyayari. Pagkatanim, tulos. Pagkatulos, lupa. Lamig ah.
<coughs> Huwag mo nang ulan. Patapusin mo muna kami. Yung vlog na lang.
So, ayan na po. Pumapatak na yung ulan. Buti na lang patapos na sila. So, ayan po. Naitanim na lahat bago pa lumukas yung ulan. Itong talong, saka itong mga patola. So, ang mangyayari na lang dito, maglalagay na lang ng tulos, saka maglalagay ng lupa. Yung, siguro yung lupa kahit isang araw na. Ayan na, mula na ng tuluyan. Pero buti na lang walang hangin. So, ayan yung mga tanim natin. Ayan. So, bukas na malagyan ng lupa to. Ang lakas ng ulan na yan. Buti na lang natapos. So, ayan pa, makikita niyo ulan.
Ayun, nakita niyo na ho yung pagtatanim namin ng patola sa ng talong. Ah, meron pa mga gagawin dito eh. Siguro sa susunod papakita namin kung ano yung mga gagawin namin. No? Hanggang dito na lang muna ulit. Paalam.